Hi guys, baba tayo. Magluluto tayo doon. Magpiprito tayo ng isda sa baba. Kasi sa taas, bawal magprito. Ayan na, dito tayo sa baba guys. Yan guys. Punta tayo sa... Ayan, pupunta tayo doon sa may ano ng driver. Kasi doon tayo magpiprito. Kasi bawal magprito ngayon doon sa taas ng amo namin. Nandyan yung anak. Galing sa Amerika. Tsaka yung apo. Maarte yan siya sa amoy sa isda. Dito tayo dito. Dito yung baba. Yung lutuan guys. Dito sa baba. Ito yung mga ano ng driver na. Dito yung sa loob sa driver. Kaso lang sa labas kami nagluto dito. Sampayan nila guys. <laughs> Prito ako ng ito. Aray, muntik pa natapon. Yan, bangus. Tapos magluto ako na mamaya, magsabaw kami maya ng malunggay. Ayan na, ito luto na guys. Guys, magluto tayo ng chicken Lucky Me. Para may sabaw tayo. Kasi partneran natin yung pirito kong bangus. Kasi parang kumain tayo ng mahirap yung hindi kakain ka lang ng walang ano ba, walang sabaw. Ayan ang aming ulam for today. Sa with ano, nagprito ako kanina ng bangus, ng aming bangus sa baba. Tapos ito partner namin. Lagyan natin ng kanyang yan. Lagay natin na yan. Mabilis lang naman to. Mabilis pakuluin. Ayan na siya guys. Kumukulo na. Kakain na tayo guys. Pakuluin muna natin siya ng five minutes para lagyan natin ng itlog guys. Lagyan natin ng itlog guys. Ayan.
Five minutes, tapos na yan. Ayan na guys, luto na ang aming Lucky Me Pansit. Ayan lang ang ulam ng mga O F W. Mabilis lang lutuin. Mm. Okay, maalat man guys. Lagyan natin ng konting tubig. Yan, medyo maalat, makidney tayo. <laughs> Ayan na guys. Okay guys, bye-bye. Kakain na kami. Thank you for watching. God bless you all. Ayan na kaya aming ulam for today. Tara, kain na kayo guys.